For forty-six thousand guys, milyonaryo na kami dito sa Korea. Lalabas na tayo sa airport ng Incheon, Korea, South Korea guys.
Ito na ang unang tapak namin sa South Korea.
Oh, oh malamig. Siyempre guys, pag nasa Korea ka na, chopstick. Walang spoon and fork dito. <laughs>
Yes, yes, yo mga kachoko. Grabe na talaga init sa atin sa Maynila o sa buong bansang Pilipinas. May El Nino na nga yata. Naku po, wag naman sana Lord. Lalo ako mangitim. <laughs> Joke lang. Welcome back sa panibago nating vlog mga kachoko. Dahil ito na yung araw na makakapunta na naman yung family ko sa ibang bansa. Oo, tama na rin nyo, sa ibang bansa.
Sana all.
Kaya kung ikaw, yung tipong mahilig mag-travel, bagay sa'yo yung video na to. Dahil para ka na rin kasama namin, libutin at tuklasin ang South Korea. Yes, isa ito sa bansa na nasa bucket list namin ni Missus Kaya ito na nga mga kachoko, pupunta na tayo sa South Korea. Oo, tama na rin nyo. Pero alam mo, yung excited ka na sa biyahe mo, tapos ganito ka traffic papuntang airport. Ay, naku naman, oo.
Alright guys, dito na tayo sa airport ng Manila. Baba na. Ba, nakapangpalamig na ako.
Hinatid nga pala kami ni Mami at ni Margo sa airport.
Bye-bye yo! Bye ma! <laughs> Habang hatid lang si Mami ngayon. <laughs>
Bye-bye. Ingat kayo ha.
Alright. Thank you.
Andito na nga kami agad sa airport sa Terminal three kasi Cebu Pacific yung sasakyan namin. Excited na nga sila King at Talia na may maliit na maleta pa. Ginagawa lang naman nilang upuan pag napagod na sila. Tapos ako, tagadala ng malaking maleta nila. <laughs> Sayang ang tato! Bago mag-check-in ay kailangan mo nang magbayad ng travel tax kaya nasa counter si Missus para magbayad. Pagkatapos ay pipila na kami ng napakahaba-haba sa check-in. Tiis-tiis lang, bawal mag-high blood dito.
Sarap buhay. Saglit lang. <laughs> May free wifi. <laughs>
Ganito nga pala yung itsura ng visa kung papunta ka ng South Korea.
King. Me. Sate.
After check-in, ay sa wakas, nakapasok na rin kami sa loob.
Boarding.
At next step ay sa immigration naman.
<laughs>
Di na kami pumila kasi nasa priority lane naman kami kasi kasama namin yung mga bata.
Mama.
Kaya mas mabilis yung pagpasok namin sa boarding area. Bawal na mag-video sa immigration kaya diretso na kami sa boarding area.
Yeah, boarding ah. Boarding, boarding, boarding ah.
Tara, sasakay na kami sa eroplano.
Hmm? Are you excited?
Mas na-enjoy na namin mag-travel ngayon kasi malalaki na sila Talia at King. Di na kailangan na mag-stroller. Di gaya noong araw na nag-Japan kami at Singapore o ibang bansa pa na maliit pa sila.
Come aboard. She, she, she.
Naku, ang hirap kasi dala-dala namin stroller. Tsaka hindi nila na-enjoy yung lugar kasi maliit pa sila. Pero ngayon, ito nauna pa nga sa amin, nagtatakbuhan na.
Kami ni Kim magkatabi oh. Yeah. Where's mama? There. Saan sila mama? Hello.
<laughs> Okay, walay kami ng upuan. Ang galing mag ang galing nung nag-book sa akin ng ticket, King, eh, no? Pinaghiwalay tayo. <laughs> Dilim pala. Okay.
Three hours lang ang biyahe at nasa Incheon Airport, South Korea na kami agad.
May itsura ng Korea. First time. Let's go this. Welcome guys to Korea. Woo! Hi guys, welcome to Korea. <laughs>
Grabe yung airport dito, masabi mo talaga na malaki yung pinagkaiba ng airport dito sa kaysa Pinas.
Ayan oh. Welcome to Incheon Airport, South Korea guys. Sasakay kami ng train.
Akalain mong may train sa loob ng airport, o di ba astig?
Okay, ito ka kayo. <laughs> Ano nata? M R T. M R T.
What is that?
Nakasakay ka na rin ng train.
Kuha yung baggage namin ay naghanap muna kami ni King ng money changer. Kasi Philippine peso pa ang pera namin, naming dala-dala. Kaya kailangan mapalitan ng Korean won.
Hi guys. <laughs> Naghanap kami ni King ng, ng money exchange. Kasi kailangan niya magpapalit para may pera na kami ng Korea. Diba King? Korean won. Mas mataas kasi ang palitan sa airport kaysa hotel.
Buti meron pang open dito sa airport kasi dumating kami dito halos alauna na madaling araw. Laking gulat ko nung napalitan na yung peso sa Korean won.
Welcome to Korea.
Milyonaryo na nga pala kami dito sa halagang forty-six thousand pesos lang.
<laughs> Yeah, first time naman ni King makahawak ng Korean won coins.
<laughs>
Okay. For forty-six thousand guys, uh, equals to nine hundred ninety-five thousand nine hundred pesos.
I will put it here. Dad, Dad.
Wow.
Grabe no, laki ng value ng pera natin.
Meron na tayong one million, King.
Oh my God.
Almost one million won. Yeah, yeah.
Uh, Dad, Dad, I will put it here.
So one million won. For forty-six thousand.
I will put it here.
Of course, you can do it. We are millionaire here.
Ah.
<laughs> Yeah. For forty-six thousand guys, milyonaryo na kami dito sa Korea. <laughs> Diba? <laughs> Ha?
Marami rin pala mga Pilipino dito. Ayun nga ay nakilala tayo dito.
Oo. Meron na? Tour guide? Thank you, buddy. Babae na. Yes.
Nag-aalok ng taxi kaso sabi ko may tour guide na kami bro.
Shout out sa'yo, boss. Let's go, King.
Kaya salamat.
This, this is it. Lalabas na tayo sa airport ng Incheon, Korea, South Korea, guys.
Ito na ang unang tapak namin sa South Korea.
Oh, malamig. Yee! Lamig, King! Wow! <laughs> Malamig! Oh, malamig. eleven degrees daw dito ngayon, guys. Ah, medyo malamig. Sa go, tawid! Punta na kami sa aming bus. Ganda ng mga taxi dito. Taxi pa lang, oh. Ganda ng taxi dito.
Sa Philippines, para-para lang ta.
<laughs> Maganda. Ito yung bus namin, oh.
King. Yeah, welcome to our bus.
Koreana nga pala yung tour guide namin at ayun, tinuruan nga agad kami magsalita ng Korean. Annyeonghaseyo! Pwede na ga mag-Koreano.
Annyeong haseyo.
하세요. 안녕하세요.
Annyeonghaseyo.
One thing, you are so good. Smile, smile.
Annyeonghaseyo.
For some people, sorry, yeah, yeah.
Marunong ako mag-Koreano.
Everyone say 안녕하세요.
Annyeonghaseyo.
안녕하세요.
Okay, very good.
<laughs> After one hour na biyahe ay dumating na agad kami sa aming hotel. Siya nga pala, kung balak nyo rin mag-travel dito sa South Korea, ito nga pala yung travel agency na nag-ayos sa lahat ng travels namin sa iba't ibang bansa. Ang G C four Travel Agency, makita niyo dyan sa screen at sa comment section yung link ng Facebook page nila.
Ayan.
Maganda rin yung hotel namin kasi naka two beds, kaya maluwag kaming apat dito.
Welcome to our room. Welcome to Korea.
Dahil madaling araw na, nako, nagutom kaming apat kaya bumaba kami at naghanap ng pagkain.
Mga nagutom mo.
Ang hirap matulog ng gutom, di ba?
Alas dos ng madaling araw, maghahanap pa kami ng mga kainan. <laughs> Lamig. Yeah. Ito yung hotel namin guys, so, Emporio Hotel.
twenty-five hours
So may tindahan dun, parang seven eleven dun sa kabila.
Buti na lang may malapit na convenience store. <laughs>
So mga pagkain dito, tig isang libo. KitKat, one five. Our total food like guys, fifteen thousand seven hundred won. Nakakagulat yung value ng pera dito. Ang lalaki. So yun, yung food dito, ikaw mismo yung mag-iinit. Diba? Wala mag-a-assist sa'yo dito sa Korea, guys. More on self-service dito. thirty seconds. Tinuruan na kami nung staff dito.
Pa, ang ganda ng plastic nila, oh.
Hindi kami marunong mag-gumawa ng Korean food. Ha?
Pa, ang ganda ng plastic nila.
Ah, yeah, recyclable. Yes.
Mix.
Mix.
냠냠.
Yum, yum.
오케이.
Alright. <laughs>
얘는 number eight.
Alright. Thank you, thank you.
Asan yung sa'yo pa?
Yan, sauce lang. Halo mo yung sauce daw dyan. Ito lang iinitin. That one, you mix it all. Dito yung sa ano. Ito lang iinitin. Okay, tapos na yung akin. Mainit na. Tapos ito, eight minutes. That eight minutes. Yan, mix, mix, mix. And yummy, yummy.
Ano? Yummy, yummy, yummy.
Yeah, yummy, yummy. Yummy, yummy.
Yummy, yummy.
<laughs> Siyempre guys, pag nasa Korea ka na, chopstick. Walang spoon and fork dito. <laughs> Yeah, that's it. Bulgogi, oh. King, ka na. Wala, wala kami stand. <laughs> Ah, Sol, busog ah. <laughs>
Papa, pwede bukas doon ulit tayo kain.
Ang laki na pala ng hotel natin, Bio. Ang laki ng hotel namin, guys, oh.
Papa, pwede Papa, pwede.
Stopover nga lang pala kami dito sa Emporio Hotel dito sa may Incheon kasi bukas lilipat na kami sa mismo pinakasentro ng South Korea, ang Seoul, Korea.
So, papahinga na kami and tayo ulit bukas morning.
Doon kami mag-hotel. Yung pangalan ng hotel namin doon ay Hotel New Seoul.
Kasi ngayon, wala tayong makikita dito.
At doon kami magstay hanggang matapos ang tour namin dito.
Ang lugar na to. Malapit kami sa park dun. Alright, so see you tomorrow, guys. Good morning, Korea! Ang oras ngayon ay two o'clock na in the morning. So ayun mga kachoko, ito yung first day natin, first night dito sa South Korea, guys. So tomorrow, uh, seven o'clock. Umpisa na yan natin yung gala sa Korea. Let's go! Psst, tulog muna.